Ayan mga kamandaragat, ang mga napinturahan namin ngayong araw. Ayan o. Red and white na yan. Pero hindi pa yung tapos. Blue yung ibabaw. Tapos na ang unahan. Pula ng ilalim. Parang baba ng pula, ano?
Hindi pa mantasan, may ano pa man.
May gray pa, ano?
Dito. Ilalim.
Ayan mga kamandaragat, pipintura kami dito sa loob, oh. Ayan, sa loob na. Ganun. Turuan ko lang itong ating kasama si Tribes. Tribes, oh. Ito lang pagbanat niyan. Parang malap, maano.
Yan, haluin ko pa.
Ay, ayos, ayos. Papatuloy na mga ayat dyan. Sasalaksakin mo lang ng ganun, oh. Sa kabila, para balansi. Tapos yun naman sa taas.
Parang ang sarap ng kulay niya na. Pink. <laughs> Kijip.
Ha?
Parang pink ang kulay.
Okay lang yan.
Ah, papatungan pa man pala ng ano.
Patungan mo. Yeah, dito naman sa baba. Doon naman sa kanto. Tapos gaganunin mo naman. Para sumuot yung ano. Binali mo yung ating brush ay. Pinatigas mo kaya ay. Tapos dito na. Mamaya pagbalik natin, kakain. Tuyo na ito. Okay, banat. Ikaw na. Pababa. Tapos dito naman. Suksukan mo muna. Kanto. Ayan. Silipin mo kung na anuhan, nalagyan. Yun, baka maiwanan mo yun. Itong anong ito, okay lang yan. Kahit malagyan yan. Yung baba na yan.
Ito naman tayo, maglilinis tayo dito. Ano? Nasaan na yung brush natin na panlinis?
Doon buga, dala mo.
Ay, ito. Yan, tapos na yung una na yan, oh. Pinturahan na, oh. Gagawa na rin si Tristan ng pangsahig natin. Si Punig Pata. Ayan mga kamandaragat. Dito na tayo nagpipintura sa kabila. Yung loob. Ayan, oh. Gray na. Bali bukas. Liliha, liga, ano yan? Liliha. Tapos papatungan ng blue. Tristan ang dadali. Kesta naman andun sa baba, oh. Ayun, oh. Asbok na eh. Oh. Tapos tayo ngayon, kailangan na natin itong pahidan para bukas patong naman. Papatungan na ulit ito bukas. Mga tatlong patong pa siguro. Ubos ang brush ay kasi sira. Tibay talaga si Tristan magpintura ay.
Ano, kalawangin na kayo yung isa? Ito.
Wasak ay. Yung isa pinatigas. Yung dalawa winasa ka talaga. Tatlong brush.
Pinapanood ko yan, oh.
Tatlong brush ang dinali.
<laughs> Kargado lang. Di na rin.
Sobra sa diin. Pero yung pininturahan, yung mga sulok, hindi naabot ng ano. Ay.
Lupit.
Malupit talaga ito nga.
Malupit ang pintor ng ano, Mandaragat.
Pangit yan pagkatimpla eh.
<laughs>
Ay, tangina. Dinali pa, nagtimpla.
Kaya man pala. Kaya man pala.
Yung timpla ko ngayon. Sama.
Kaya man pala. <laughs> Nakabawi eh, no?
Hanip yun.
Nalaban pa rin eh. <laughs>
Nahanap pa ng ano ay.
Kaya man pala.
Panakit.
May dahilan man pala kaya. Ano tiyan? <laughs>
Matibay talaga ito. Napilit pa eh. Kabila, finishing na yun bukas. Ang kabila.
Ano pa man?
Finishing na yun bukas. Ito, baka kayanin pa ito. Finishing din bukas ito.
Ano pa man? Lihay mo rin.
Oo.
Hapyaw.
Mabili nga akong liha ng ano.
Para lalong
Kuminis ano.
oo.
Oh, kinis yan.
Sarap din Dilis ng daan siguro ng pencil ano? Putang ina, kahit ano lang nagtitira, pasmado na. Sa design naman ano?
Ganda ng pagkapintura nitong puti.
Hindi pa yan. Pag naliha yan, lalo na yan.
Lalo na yan. Anong kikintab yan?
Yung makinis na liha. 100 ano. May 120 pa nga niyan.
120.
Ha?
120. Pero pag yung ano, yung pula, 80.
Gaspang pa yun. Guhit-guhit yan.
Iba ang ano nun.
100.
Iba ang talim nun.
Shareable na yun sa 100.
Pag yung nirolyo, iba yun.
Naisip ko na ako. Ang daming ano-ano, masilyahan.
Kita yan dyan.
Kahit walang ano kita na. Kahit wala bang pintura.
Lalo yung malili, makita mo maigi yan.
Yun nga oh.
Madali magtating yan sa baba niya. Mayat mayroon ng pundo. Mapunduhan na kaagad. Matampiyasan man ng tubig, ano pa man. May pintura na. Huwag magbasil yan yan. Lahat yan, solid yan.
Ikaw, Stan, ano sasabihin mo?
Oh, ito na. Malapit nang matapos. Marami naman kasunod, malalaki pa.
Ano pa?
Kumusta ang bagyo dyan sa Karanan?
Sige, diretso yan.
Yung mga kapatid ko dyan, kumusta man mga pamangkin? Yung mga syuta kong iniwanan.
Ang init na yan.
Kumusta na lang?
Yan man. <laughs> Iba.
May kanya-kanya na tayong pamilya. Bahala na rin kayo sa buhay niyo.
Ano?
Pero pa kita ulit tayo.
Palpaga na ah.
Hindi ko pa rin kayo makakalimutan.
Hindi pa pala ito kayang i-finishing bukas. Masilyahan pa yung mga ano.
Ay, pag namasilya mo naman yan, pwede mo nang pahida ulit yan. Kaagad yan, pahida mo na kaagad yan. Kahit hindi mo na patuyuin yung masilya niyan. Hindi, asbok kayo. Asbok sa pulay.
Ha?
Asbok.
Huwag ka dun para makita ang kapugian ko.
Miguel.
Ha?
Miguel.
Saan?
Lagi si Kapugian. <laughs>
Ikaw ba yan, Miguel?
Linya yun ni Miguel eh.
Oo nga. Para makita ang kapugian.
Ay, di ka na tinutulungan ay.
Ha?
Di ka na tinulungan.
Hindi nga, wala yun. Wala nung ano, wala na yun.
Tuwang-tuwa pa naman ako ng pauwi na at kala ko ilalaot na lang natin ito. Ako pa pala tatapos.
Ito pala ang finishing ano.
Sabi ko ayos na at nag-isang buwan na.
Labo na ang mata ko.
Ah, ang lalim naman yun.
Kabukob na eh. Ano, labo na. Mapadaanan ko pa rin naman bukas yan.
Araw na lang yan, wala nang linggo yan.
Ayun na oh.
Araw na lang yan, wala nang linggo.
Pangita na. Ha!
Araw na lang, wala nang linggo.
Araw na lang. Mga 7 araw.
Ay, lampas linggo yun. Lampas linggo yun. Wala na nga. Ano ba malanganin dyan?
Kumpleto na yan eh.
Tapos tayo sa building.
Di. Kaya nga. Ti pa.
Ayun, kasino na yun. Ilang sirit lang na building, masin yun.
Kaya nga.
May salulo kami dito oh. Ayun oh. May hinawan.
Sakit nung nadali nung kutsilyo nung gabi. Nung hapon. Lapat lang yun.
Yan, nilalapat na ni ano, kay Stan yung batsula sa hulihan oh. Yung mga gamit niya. Mga clamp. C-clamp. Yan ang tinatawag na C-clamp. Pintura na yung una oh. Tapos na ang unahan, ang hulihan hindi pa. Trace, banatan mo na yung ano. Papintura na ako ng pula yung kabila. May ano okay na. Daming ano dyan, may epoxyhan pa dyan. Kawang-kawang.
Papayag ka. Papayag ka.
Mamaya na cellphone.
Ano ang cellphone?
At maabala ang ating ano.
Kaya.
Ayan mga kamandaragat. Blue na yung luta. At si Esther naman sa gitna na nagagawa. Oh. Mayor. Yan ang tinatawag na mayor. Pula. Kabila sa kanan. Ayos na. Pula puti. Finish na yung labas. Ano. Ito lang hindi kasi lalagyan pa natin yan ng epoxy primer. Ito sa kabila. Mahilan ko na din ng puti. Bali, pula naman. Pakita natin ang pula. Timpla na rin tayo dito ng pula.
Ayan natin ito.
Bata Jeff.
Ayun.
Sukati lang.
Ito.
Ilahin mo. Pantugin mo. Hindi yan.
<laughs> Nasabi.
Hindi yan. Hindi yan. Hindi yan. Hindi yan.
Yun. Ito.
Kulang pang kaunti.
Lara. Basak ko pala.
Puro ipoksihan. Salubukan ng pako niyan.
Yung.
Basak pa naman yan.
Ha, nilawaya. <laughs> Yan ang paswerte doon ay.
Lalo ko dugo.
Is na laway.
Yan. Wala pa rin.
Ayan po, masilyahan pa yung bitak na yan, oh.
Hindi na ba ito siya eh. Ano eh? Ito mo dapat. Nagawa ko sa mo rin. Tapos na eh.
Na, sinaklob na po.
Pakuha mo na ito. Para ano, may kontra may gumalaw.
Ano yung baso? Ang baso natin.
Ano ilagay?
Yan, yan, yan.
Pa.
Ay, mamaya, pag ito. Ay, ito pala ito eh. Parang natin na sa gumalaw. Oh, ito, 4. Huwag na kasi sa mangga. Aray! Nakatok na tuloy yung martilyo, puta, hindi na bungi yan, oh. Yan natin ano. At medyo
Bago kalaw.
para hindi siya mag-ano, magpala. Palaman natin. Mga ibig natin ano, ibig natin pang pakapit. Ay, Sir Magan, apagkaw kayo Maga. Ito lang ako sa stand. Alam mo naman, kung ako diskarte.
Ay. Huwag mo katana. Stan.
Ha?
Mamaw ay.
Tangin wala ka lang ako sa prasay. Sobra ako tumimpla talaga. Ito lagi na lang isa ito. Wala ko pa. Hindi mabubulok sa ilalim. May masinta yan. Hindi po si pahit yan, hindi mabubulok.
Ano yan? Ayos na yan? Ah, malay.
Pare, ito na ang diretso nito.
Ano yan? Oh. Oh. Oh.